Ayan yung ating kawawa. <clears throat> So yung isa nagugutom na lang. So <laughs> wala siguro baon yan.
Tudlo ba na ng kalabaw ito?
Ayan, parang tubugan na rin daw ng kalabaw sabi ni Idol Junlin TV. Ayan.
Shout out mo kay Aldrin.
Shout out daw kay Aldrin. Paabang boss sa ano YouTube, Rolly Official TV.
Rolly Official TV.
Oo. Ayan, shout out daw kay ano Jundrin.
Aldrin, kaway.
Aldrin. So ayan daw.
Yan. Shout out daw kay Aldrin.
Ayan guys. Ayan yung driver natin si Kuya Aldrin. So siya nagmaneho sa kabila.
Rolly boss, Rolly.
Ha?
Rolly.
Rolly Official TV sa YouTube. Ayan mga kablog.
Nakita kayo dito ng uwi. Ayaw na.
Kanina pa yan boss?
May nakasabi ng mga doon ang punta niyan sa Matikol.
Ah,
Nagkakalsada kami doon.
kaya pala.
Doon ang dala niyan.
Oo, layo-layo din pa pala. Ang dami pang madaanan ay.
Oh, may isa pa ditong malalim.
Oo. May mahirap pa doon sa unahan.
Talaga kaya sir.
So hindi talaga kinaya. Kita mo yung motor. Medyo <laughs> nahirapan din kanina pa yung motor yan. <laughs>
Para eh, baratin ay.
Oo.
Barahan din. Hindi nila kaya.
Hindi.
Nang kailangan talaga may matulak.
Oo. Kahit dito yung dumaan yung isa oh.
Pero
Ano naman mga ito, mga ito.
So si Kuya Aldrin kumakain na ng mangga sa sobrang gutom yan yung driver <laughs> at para mawala siguro yung nervyos. So sa Matikol pa daw po yan i-deliver yung ito yung mga hollow block na ito ay yung mga materialis.
So ayan. At yung isa hinila na at yun nga ay nabaon dito. Ito na yun. Ayan. Ayan. So ang karga nito ay buhangin. Meron silang mga kumpletong dala kaya lang kulang pati yung mga dala nila. Ayan, yung isa paatras. Napakaliit lang ng kalsada. At ito naman ay ginagawa na rin. Ayan, ito yung sakop ng San Andres. Ito yung sakop pa rin sa Mabato. Ayan.